Mabait na tao si Nato. Walang masamang tinapay dyan. Pero pag utos ni Mayor, wala. Talo-talo na.
Ano ba yung mga pinapagawa sa inyo ni Kalaw? Kriminal ba si Papa?
Stacey, hindi kriminal ang papa mo. Walang p*** ang papa mo. May inuutusan lang kami.
Eh di meron nga.
Nagawa lang naman niya yun dahil sa pagmamahal niya sa inyo ng mama mo. Masisisi mo ba ang papa mo eh wala nga siyang pinag-aralan? Stacey, mga bata pa lang kami. Sa pamilya ni Kalaw na kami nagtatrabaho. Tatay niya pa ang nag-uutos sa amin noon. Yun lang ang alam niyang trabaho. Kaya ka niya pinag-aral sa Maynila para hindi mo makita pinaggagawa namin.
Kaya naman pala ayos lang sa kanya yung ginawa ko eh.